Nasanay gumising sa tabi ng estero o di kaya na may managinip habang nagkakarerahan ang mga sasakyan sa tapat ng tirahan. Ngayong tinalikuran na ang nakasanayan, ang sikmura naman ang mas kumalam. Mahigit tatlong dekadang nakatira sa tabi ng isang sapa sa lungsod ng Antipolo ang animnapu't isang taong gulang na si Sulpicio Vara. Ngunit nito lamang twenty thirteen, isa ang bahay ng mga Sulpicio sa giniba sa demolisyon. Isang oras na biyahe mula sa Antipolo, matatagpuan ang resettlement site na pinaglipatan kay Mang Sulpicio at iba pang informal settler families o I S F. Dito sa One Ynares Village, Baras, Rizal, inilipat ang humigit kumulang dalawang libong pamilya. Ang mga pamilyang ito ay dating nakatira malapit sa sapa at iba pang dangerous sites sa Rizal. Mula nang mailipat sa resettlement site, nahirapan nang makahanap ng regular na trabaho si Mang Sulpicio. Dati siyang namamasukan sa isang construction site sa Caloocan. Ngunit nang matapos ang proyekto ilang buwan makalipas silang ilipat sa Baras, sa Antipolo na lamang siya madalas nakakahanap ng pa-extra-ekstrang trabaho o pakyawan kung kanyang tawagin.
Extra-extra na lang, mga ano, mga ano, mason, welder, mag-welding, magkapintero, magtubero.
Limandaan ang kadalasang bayad kay Mang Sulpicio sa bawat araw ng gawa. Ngunit one hundred twenty pesos agad ang nababawas para lang sa pamasahe sa tricycle papunta at pabalik sa trabaho. Ito lang kasi ang pampublikong sasakyang nakakapasok sa resettlement site.
sixty.
Kilala na kasi si Dayan.
Punta doon. Balik, sixty rin. Ang matitira sa akin, ano lang, pag five hundred, three eighty.
Kagaya ni Mang Sulpicio na sa Antipolo City pa ang trabaho, kinakailangang mag-abang ng tricycle dito na mga lumuluwas sa Antipolo City. sixty pesos ang bayad kada tao at minsay inaabot pa ng hanggang isang oras ang paghintay sa makakasamang pasahero. Ang three hundred eighty pesos na natitira sa sweldo ni Mang Sulpicio ay pinagkakasya nila ng kinakasamang si Dayan para sa kanilang dalawang anak na tatlong taon at isang taong gulang. Ito rin ang pinipilit nilang pagkasyahin para sa mga bayarin sa bahay.
Isa sa pinakamalaking gastos nila ay ang supply nila sa tubig na nagmumula pa sa mga truck na nagde-deliver nito.
Ano po ito? Ito po ang ano niyo?
Hanggang ngayon kasi mag-aapat na taon na'y wala pa ring linya ng tubig sa One Ynares Village. quinse pesos kada timba ang bayad ni Mang Sulpicio sa pagpapasupply ng tubig.
Kasi bawal na. Opo.
Tubig, araw-araw, minsan wala, minsan mayroon. Tag ano, sesenta ganyan, trenta, hindi parehas ang ano, ano ng tubig eh. Pag may pera, di igib, sasahod.
Opo.
Pag wala, wala rin.
Dahil swerte na kung may makuhang trabaho sa araw-araw, hirap talaga si Mang Sulpicio na pagkasyahin ang kanyang kita.
Hindi, kulang.
Opo. Bakit po?
Kulang.
Ang lokasyon ng resettlement site ang tinuturong dahilan ni Mang Sulpicio sa problema niya sa paghanap ng regular na trabaho.
Mas iba ngayon kaysa dati.
Bakit po?
Dahil doon, madali dali ka makakuha ng trabaho. Dito, hirap eh. Hindi ka makakuha ng trabaho dahil sa malayo.
Taong twenty thirteen nang mag-umpisang ilipat ang mga pamilya sa One Ynares Village. Marami sa mga ito ang iniwan ng kanilang kabuhayan kasabay ng paglilikas sa kanila. Kung kaya't ang problema ni Mang Sulpicio sa hanap buhay ay hindi nalalayo sa suliranin ng iba pang residente sa lugar. Isang maliit na sari-sari store ang itinayo ni Rina Berwega sa tapat ng kanyang bahay sa resettlement site. Nang mapabilang sa mga I S F na inilipat sa One Ynares Village, iniwanan na rin ni Rina ang kanyang trabaho sa Mandaluyong.
Sa office.
Ano pong ginagawa niyo?
Oo, merchandiser. Nag-resign ako kasi nga malayo na dito tapos yung ano, transportation, gano'n, nakakapagod.
Mm. Mm.
Naisipang itayo ni Rina ang kanyang tindahan ilang taon pagkatapos silang ilipat upang makadagdag sa mga panggastos. Ang kita, paiba-iba rin sa araw-araw.
Ano, depende kasi wa- wala naman siya talagang ano eh, yung yung fix, wala siyang fix na gano'n.
Mm. Mm.
Ano, nagre-rate lang siguro siya ng ano, sa maghapon siguro one K, minsan less than pa.
Less than.
Mm.
Minus na dun yung puhunan?
Eh, hindi pa, hindi pa kasama yung puhunan.
Mm.
Kasi syempre sa mga chichirya, dos-dos lang ang tubo dyan, tas sa delata, maliit lang talaga.
Mm. Mm.
Malaki raw ang pinagkaiba ng uri ng pamumuhay ni Rina noon sa Antipolo kumpara dito sa resettlement site.
Malaki yung pagkakaiba kasi parang yung happiness mo, parang mas lumiit siya. Kasi, tsaka medyo mas mabilis yung pera ron kesa dito. Mas mabilis kasi ano, ah, Siguro kung nandun pa rin kami makakapagtrabaho pa rin kasi ako, eh.
Mm.
Eh, dahil sa nandito na nga malayo, hindi na, gan'to na lang.
Mm. Mm.
Ang paglilipat sa mga I S F sa Baras, Rizal ay isang proyekto ng National Housing Authority o N H A kasama ng lokal na pamahalaan ng lalawigan. Ayon sa manager ng N H A sa Rizal na si Engineer Lorenzo Pineda, napiling resettlement site ang Baras dahil madali namang mapuntahan at nasa sentro ito ng lalawigan.
Na, na-identify namin yan kasi accessible naman ng Baras, uh, galing ng Metro Manila, at uh, saka nasa center ng ano ng ng Rizal.
Bakit yun po yun? Opo. Op
Sabi ni Pineda, naglulunsad naman ang N H A ng mga programang pangkabuhayan para sa mga inilipat na residente.
Kami sa N H A may programa din kami pang livelihood, mga trainings, seminars, na para yung iba na, na natatapos naming matraining, nakaka-employ naman sila.
Ano po yun, sir?
Welding at hairdressing daw ang natapos na nilang training para sa mga residente ng One Ynares Village.
Meron kaming welding, ah, uh, yung pagkukulot, ah, uh, oo, yan, oo.
Opo. Hairdresser.
Uh, tuloy-tuloy naman kami diyan, oo. Lahat ng lahat ng sites namin meron kaming programa na livelihood.
Ngunit nang tanungin kung ilang residente ang talagang nagkaroon ng trabaho, ito lang ang naging sagot ni Pineda.
Usually pagka sa welding, na-employ ka agad eh.
Opo.
Oo.
Isa naman ang lokal na pamahalaan ng Barangay San Isidro sa Antipolo na naglulunsad din ng mga programang pangkabuhayan para sa mga I S F na inilipat sa One Ynares Village. Marami kasing residente na inilipat ay mula sa barangay na ito. Ayon sa tagapangulo ng Cooperative and Livelihood Committee ng Barangay San Isidro na si Kagawad Cresanta Gatlabayan, noong twenty sixteen lang ay naglunsad sila ng proyektong soap making sa resettlement site.
twenty sixteen, nag-launch doon ng soap making doon sa first part, phase five.
Ayon sa kagawad, isang araw lang daw ang naging pagsasanay sa paggawa ng sabon.
Sa ano, soap making kasi ano lang yan eh, one day, no? And then ititrain din kung paano uumpisahan na maging negosyo. Hindi naman nangangailangan ng matagal na ano dahil timpla-timpla lang basta prepared yung materials.
Isa ang kinakasama ni Mang Sulpicio na si Dayan sa mga napabilang sa programang soap making.
Yung ginawa namin daw eh, binigay sa amin.
Gaano karami yun?
Anim yung malalaki, tapos anim din yung maliit.
Binenta raw niya ito, ngunit nang naubos ay hindi na niya ito nagawang negosyo dahil sa kawalan ng puhunan.
Wala eh. Walang puhunan, konti lang.
Wala namang ibang nabalitaan si Mang Sulpicio na programang inilunsad ng N H A o ng lokal na pamahalaan sa kanilang lugar bukod sa soap making na sinalihan ni Dayan.
Wala, wala akong nabalitaan dito eh.
Opo, ng gobyerno.
Ano, yung Downy lang.
Yung Downy lang po yung.
Oo.
Para naman kay Rina, may mga hinaing siyang ilalapit sa gobyerno.
Maganda siguro kung mag-aano pa sila, Magtatayo sila ng mga ibang is- ng establishment na kung saan kikita talaga yung ano, yung mga tao, yung mga tambay para wala nang ganong tambay dito.
Para naman kay Mang Sulpicio, mas gugustuhin din daw niyang malapit na lang sa resettlement site ang pagkukuhanan niya ng trabaho.
Hindi nalalayo.
Dahil po?
Pamasahe na hindi magagastos na malaki.
Isang magandang hakbang ang pagbibigay ng murang pabahay para sa mga informal settler families. Ngunit hindi maitatanggi na lalong nahirapan ng ilan na maghanap ng kanilang ikabubuhay dahil sa layo ng resettlement site. Hindi sana ito problema kung natutulungan talaga silang makapagsimulang muli. Ako si M J Geronimo para sa Real Life Documentaries.